Isang Pinoy, hindi ako kano. Huwag kang mahihiya kung ang ilong mo ay hindi po ako Amerikana, Pilipino po ako! Mabuhay ang Pilipino! Mabuhay ang K O J C! Mabuhay po ang ating mga dakilang na lumalaban para sa ating bayan. Ang mga idol ko po, ang mga idol ko po, si Sir Harry Roque. Palakpakan po natin! Ma'am Lorraine Badoy! Ka Eric, Miss Miriam Velez! Lahat po ng mga vloggers, kilala ko kayong lahat! At ngayon po ay natutuwa. Ako naman po ngayon, dati po kasi ako, ako si Ana po. Magpapakilala lang po ako. Matanda na ako. sixty-one na ako, pero nung kabataan ko, ako po ay si Ana and Soraya ng Fire sa Eat Bulaga po. Yung aming kanta po, baka po ay maalala niyo pa, yung babae, tayo ba ang mga Cinderella na ang lalaki ang tanging pag-asa? Isa yun. Yung isa pong masikat sa amin po ay yung heartbreak, you give me a heartbreak, I gotta let you know. Alam niyo yan? Alam niyo, tandaan niyo pa? Sabihin niyo naman, oo. Thank you. Thank you. Pasensya na po, wala pa akong nahanda, no? Wala nga akong minus one, wala akong mas sinaano. Nasa bahay lang po ako, nanonood ako ng T V, ng K O J C, ng lahat po, ay nakikinig po ako. Dali-dali ko po sinuksok yung aking pantalon at tumakbo dito. Di pa po ba ako naliligo? Ito po ang nag-udyok sa akin na tumakbo dito ngayon. Meron po po, meron po akong kausap na dating musikero din. Alam mo kung sino ka. Hindi kita papangalanan, pero balang araw, papangalanan din kita, walang hiya ang tao. Ang sabi ko sa kanya, bakit ka tumatawa sa mga komento tungkol sa nangyayari sa Davao? Sabi niya, sabi ko, madami nang namamatay doon. Sabi niya, mabuti pa mamatay na sila at tuwang-tuwa ako kung mamatay sila. Anong klase Pilipino yan? Anong klase Pilipino yan? Hindi ko maatim, hindi ko maatim na merong Pilipino na ganyan tumingin sa kapwa Pilipino. Hindi po importante na tayo ay Katoliko, Protestante, I N C, o ano man po, K O J C, isang tao lang tayo, puro tayo anak ng Diyos.
Pantay-pantay po tayong lahat! Pantay-pantay! Meron lang po ako isang kwento sa inyo, kung mamarapatin nyo, sandali lang po. Pumunta po ako ng Siargao nung kasagsagan po nung ulit. O yan ba yun, di ba? Merong isang matanda na tumulong sa akin. Nung pumunta siya sa Manila, siya po ay indigente. Wala po siyang kapera-pera. Tinawagan ako alas dose ng gabi. nine o'clock pa lang ng umaga, nandun na siya sa ospital. Walang nag-aasikaso, kawawa yung matanda, seventy-six years old. Tumakbo po ako doon sa ospital. Hinahanap ko siya, sabi sa akin ng attending nurse, hanapin mo doon sa loob. Saan ko hahanapin yung dami-daming tao? Nagalit ako, ginamit ko yung pagkablandina ko. Di ba? O, tapos sabi ko, kayo maghanap. Di ba? Hinanap nila. Nung nahanap ko, nilalabas ko na po, indigente, five thousand pesos ang hinihingi. Sabi ko, sige na, kausap ko yung mga kaibigan ko, mag-ambag na lang tayo nang ilabas natin siya. Pagdating ko sa cashier, ang sabi ng cashier sa akin, ma'am, eto na yung bill mo, five thousand. Tinignan ko yung bill, walang itemized, basta bayaran mo yung five thousand. Sabi ko, ba't ganito, nanakawin niyo yung five thousand ng matanda? Diba? So sabi ko, akala ko ba bagong Pilipinas? Eh parehas pa rin ah. Mas malala. Nung panahon ni Tatay Digong, walang ganyan. Walang ganyan. Ang Pilipino kay Tatay Digong, pare-parehas. Sa panahon ni Tatay Digong, binigyan ng dignidad ang taong Pilipino, ang taong bayan. Ngayon, ngayon, elitista rules again. Mga elitista, marami silang pera, wala silang pakialam kung anong mangyayari sa atin. Sabi ko pa naman doon sa kaibigan ko, na kaibigan ni, alam mo na, si Satanas. Sabi ko sa kanya, bobotohin ko yan. Yung, yung, yan, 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 alam niyo kung sino yan. Basta yung healthcare natin, eh pagandahin nila yung healthcare. Kasi lahat po tayo tatanda. Lahat po tayo kay mangangailangan ng tulong ng gobyerno para sa pag nagkasakit tayo. Tama ho ba? Ano nangyayari sa atin? Yung PhilHealth na tayo din ang naghirap para pondohan yung punyetang PhilHealth na yan, eh sila rin ngayon ang kusang kumukuha ng pera natin.
Sa Hontiveros yan.
Okay. Tamang-tama kasi baka atakihin na ako sa galit, kailangan ko talaga ng PhilHealth, no? Oo.
Ang kaso, di ba? Itong PhilHealth na ito, di ba? Meron tayong mga kamag-anak sa ibang bansa, di ba? Meron? Meron? Pag nagkasakit sila, daig pa ang Makati Med, kaagad-agad ng ospital. Tayo dito kawawa, oh, maglilimos pa tayo kung kani-kanino para mabayaran yung bill. Pag nakita yung bill, namatay na tayo, di ba? Eh ako sixty-one na. Ayokong tumanda sa bansa na to na hindi inaayos itong bansa na to. Ayusin itong bansa na to, kaya kailangan tanggalin niya mga gagong yan. Buong buhay natin, buong buhay natin nagtatrabaho tayo. Para saan? Para sa pagtanda natin, hindi tayo kawawa. Pero kung ito ang presidente natin, habang buhay tayo magiging kawawa. Hindi na po yun. <laughs> Okay. Ngayon, pasensya na po ha, na na-emo na naman ako, na-emotional. Kasi po, maski na ganito ang mukha ko, no, na hindi naman ako masyadong Pinoy looking, pag kinaskas niyo po ang dibdib ko at sinilip niyo ang puso ko, ako ay Pilipino! Okay, pwede niyo ba akong samahan kasi baka hanggang bukas pa tayo matapos kasi ang daldal ko. Ah, mga K O J C, nakikiramay po ako. Hustisya! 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 Okay. It doesn't matter to my friends listening out there, I will speak in English. Kasi kung mga elitista kayo, I will speak in English. Okay? For all of you out there, I know that there are good people. Maraming mababait na tao dyan, pero takot lumantad. Maraming mababait na mga sinasabi ninyong elitista, pero may puso din para sa mahihirap. Please, come out! Come out! Come out!
My friends who are watching me at home, I know many of you have a heart for the Filipino and for this country. Come out. Speak. Speak. Hindi tayo pinalaki sa mga exclusive schools. Ateneo, Saint Scholasticas, hindi tayo pinalaki doon para tayo manahimik. Dahil pag tayo ay tumahimik, ang ibig sabihin nun, kinakampihan natin ang mga demonyo! And to my, and to my Tatay Digong, you may be bastos, sabi nila, foul mouth, pero ikaw lang ang nagmahal ng Pilipino. To my friends out there, do not believe everything that you hear and everything that you see about Duterte. He is a good man. He loves the Filipinos. That is what is most important. Come out and fight for the Filipinos.